So ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa ating healthcare dito po sa bansang Lithuania, na kung saan ay kailangan nga po natin ng personal doctor dito po sa bansang Lithuania. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Nandito tayo ngayon upang maghatid sa inyo ng mga impormasyon, kaalaman, mga ideas at mga tips patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil meron po tayong napaka-importanteng pag-uusapan sa araw na ito, mga kaibigan, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na papunta po dito, sa ating mga kaibigan na mga nag-apply po dito, at sa mga nandito na po na mga baguhan at mga hindi pa po alam ang mga ganitong senaryo, no, mga kaibigan, na hindi nyo pa po alam itong ganitong sistema dito po sa bansang Lithuania. So ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po ito sa ating healthcare dito po sa bansang Lithuania, na kung saan ay kailangan nga po natin ng personal doctor dito po sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated kayo sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila rin po ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil alam po natin na marami na po at marami pa po ang mga nag-a-apply or papunta na po dito sa bansang Lithuania. At patuloy po na dumadami na po tayo dito ng mga Filipino workers or foreign workers dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Kaya itong pag-uusapan po natin, ito po ay para po sa mga hindi pa po ito alam at sa mga baguhan po at sa mga pupunta na po dito, no? Para alam niyo na po yung mga gagawin po ninyo. So, tayo ay magpapatuloy sa ating pag-uusapan patungkol po sa ating healthcare dito po sa bansang Lithuania. Alam niyo po, mga kaibigan, nabanggit ko sa nauna kong vlog na dito po sa bansang Lithuania ay kailangan po natin ng personal doctor. So gaano po ba talaga kahalaga ang personal doctor dito po sa bansang Lithuania?
Unang-una, kung wala po tayong personal doctor po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, hindi po tayo kaagad-agad or basta-basta makapagpa-check up sa isang hospital, sa isang klinika kung hindi po tayo nakapagpa-registered po doon. So kailangan po muna natin makapagpa-registered. Kaya napakahalaga po ng personal doctor po dito sa bansang Lithuania, mga kaibigan, or family doctor. Kaya pag nandito na po kayo at kayo po ay nandito na rin sa bansang Lithuania, na kayo po ay hindi nyo pa po alam ito at sa mga pupunta na po dito, ang gagawin po ninyo, mga kaibigan, ay magpa-registered po kayo sa clinic na kung saan yun yung magiging personal doctor nyo na any moment or any time na kayo po ay makaranas ng karamdaman, sakit o karamdaman sa ating katawan, ay sila po yung una-una nating tatawagan na maghingi po tayo ng appointment schedule para po sa check-up po natin. Para ma-check up po tayo nila at kung wala po silang ganong treatment sa ating karamdaman, tayo po ay may re-refer nila sa lahat ng hospital na kung or clinic na kung saan ay ka-tie up nila or kung saan sila nakakontrata. Kaya sila po yung una-una nating tatawagan kung tayo po ay nakakaramdam ng hindi maganda sa ating katawan. At yun, mga kaibigan, kung tayo po ay seryos ang ating karamdaman, tawagan niyo po sila any moment na sabihin ninyo ay serious po ang iyong karamdaman. Any moment po, mabigyan po kagad kayo ng schedule on that time because dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan, kapag sa personal doctor nyo po, kapag maghingi po kayo ng appointment schedule kung hindi po serious ang iyong karamdaman, pag nagpa-schedule po kayo ngayon, halimbawa, kayo po ay mapapacheck up niyan, mabibigyan ng schedule 2 days to 3 days. Minsan nga po, 4 days, mga kaibigan. Depende sa available time ng yung clinic na naparegisteran, mga kaibigan. Kaya kung serious po ang iyong karamdaman, sabihin niyo po agaran na kayo po ay serious at mabigyan po kayo on the time ng schedule appointment. At papuntahin po kayo agad sa kanilang clinic. At kung wala po sila ganong treatment nga, ay kayo ay may refer sa hospital. Ganun po ang napakaganda sa ating healthcare dito po sa bansang Lithuania dahil kapag tayo po ay chinik up, wala po tayong babayaran.
Except na lamang mga kaibigan kung tayo po ay may mga bibilihin gamot. Subalit kung mayroon na po tayong insurance or health card ay pwede po natin ibili yung health card po natin ng gamot sa mga pharmacy. Wala po tayong babayaran dahil yung health card po natin ay may laman po yun at doon po ibabawas yung gamot na binili mo po mga kaibigan. Kaya wala po tayong ilalabas na pera. Sa check-up po, free po ang check-up dito mga kaibigan. Wala po kayong babayaran. Kung kayo man po ay na-hospital, yun po ay covered ng insurance. Wala po kayong babayaran, no? So yun, napakaganda ng ating health insurance or healthcare natin dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan. Dahil wala po tayong ilalabas na pera nasa bulsa po natin. Dahil yun nga, lahat po ng ating check-up sa na pag tayo po ay na-hospital, yun po ay covered ng ating insurance. Kaya pag nagpa-registered po tayo, ang kailangan lang po ng impormasyon or information doon sa clinic na ating paparegisteran ay TRP lamang, no? TRP lamang po ang paparegistered sapagkat tayo po ay covered ng ating TRP insurance, no, ng government po dito sa bansang Lithuania. Kaya yun, na napakaganda sa ating mga kababayan or OFW dito po sa bansang Lithuania dahil napakaganda po ng healthcare natin dito. Subalit kung tayo po ay magpapabunot ng ngipin or sa mga gamot niya, yun po ay covered po yun ng health card. Hindi po yun nakaano sa insurance. Kumbaga, ibabawas po yun doon sa health card mo. Sa laman ng health card mo kasi may laman pong pera yun mga kaibigan. At parang kumbaga yun yung pambayad mo para po sa ganong treatment. Dahil ako mga kaibigan, almost 2 weeks na po ako, medyo iba ang pakiramdam ko. Sakit yung ngipin ko, parang namaga yung mga gums ko. Nagpa-check up po ako. Wala pa akong binayaran mga kaibigan. Kaya yun, sa mga pupunta po dito, nawa nakatulong po sa inyo. Uulitin ko, pagdating nyo po dito mga kaibigan, or kung nandito na po kayo at di nyo pa po alam ito, kailangan nyo po magpa-registered para magkaroon po kayo ng personal doktor. No? Tanungin nyo po sa inyong company kung saan po yung malapit sa area mo. Dahil minsan sila po ang nag-search po niya kung saan yung malapit or saan po kayo pwede magpa-registered para yun ang maging personal doctor po ninyo.
Dahil napakalaking tulong ng personal doctor po natin. Di po tulad sa atin sa bansang Pilipinas na kapag tayo ay makaramdam ng mga sakit, tayo <laughs> any moment, makapunta po tayo ng hospital, punta po tayo ng clinic, or saang ano po yan, on that time, asikasuhin ka. Dito po, kaibigan, kailangan mo ng personal doctor para any moment, bibigyan ka ng referral kung ikaw ay may sakit karamdaman. So nawa, kaibigan, mga kaibigan, ay nakatulong po sa inyo itong ating napag-usapan na about sa ating healthcare para alam po ninyo ito dahil ang katawan po natin ay di po natin inaasahan. Minsan, nakakaramdam tayo ng hindi maganda sa ating katawan. Kaya, sinasabi ko sa inyo, napaka-importante ng personal doctor natin dito po sa bansang Lithuania. Kaya kung hindi ka po nakapagpa-registered na nandito ka na at ikaw ay di mo pa po alam ito, magpa-registered ka na. Dahil yun po ay prepared lamang na kung sakaling tayo ay makaranas ng hindi maganda sa ating katawan, meron ka na pong personal doctor. At sa mga pupunta po dito na ating mga kababayan, ating mga kaibigan, yun po ang una-una ninyong gagawin. Makapagpa-registered po kayo para magkaroon po kayo ng personal doctor dito sa bansang Lithuania. So nawa mga kaibigan ay nakatulong ang ating napag-usapan ngayon. Dagdag ko pa pala mga kaibigan, kung kayo po ay na-hospital or nabunutan ng ngipin, kayo po ay hindi nakakapasok, yun po ay huwag po natin ipag-alala yon sapagkat bayad po yon. Hindi po company ang magbabayad noon sa atin. Kung hindi, ang magbabayad po sa atin noon ay Sodra. Isang local government dito po sa bansang Lithuania na kung saan ipa-file po natin yon para mabayaran yung mga absences natin na hindi po masayang yung ating absences na wala pong bayad. Yun po ay babayaran po yon ng Sodra. Kaya ipa-file po natin yon kapag tayo po ay nagkasakit. Yung tinatawag doon ay sick leave, no? Kaya pag final po natin yon mga kaibigan, bayad po yon ng Sodra. Kaya dapat natin malaman yon. Pupunta po tayo doon sa Sodra or magpapa-appointment din po tayo doon para may file po yon na kayo po ay nakasick leave para po ay mabayaran, no?
Computerized po dito, synchronization lahat. Alam din ng Sodra, mga kaibigan, kung ikaw ay nakapasok na. Kaya nga po, mga kaibigan, may personal doctor ka. Pag ikaw ay pupunta ka sa personal doctor mo, kapag magaling ka na, mai-input po nila yun sa computer na sa ganitong araw ay papasok ka na. At yun po ay makikita din ng Sodra kung pumapasok ka na at nagtatrabaho ka na. Kaya alam po nila yung kung ilang araw talaga yung leave mo, kung hindi ka po pwedeng magsinungaling, kung ilan po yung absences mo, dahil kung kailan yung sinabi ng doktor na ganito nga, mula di mo ngayon ay magpahinga ka, sick leave mo ngayon, mag-start ka ngayon, tapos hanggang Lunes, o sabihin na tapos Martes, babalik ka, o Lunes, magbabalik ka doon sa personal doctor mo para i-input, para sa Martes papasok ka na. Ibig sabihin, bilang yun kung ilang araw yung absent mo, para alam din yun ng Sodra kung ilan yung babayaran sa'yo. So yun, nawa ay nakatulong sa inyo kahit napakasimpleng ating napag-usapan, mga kaibigan. Nawa nakatulong sa inyo at lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga papunta po dito, sa ating mga kaibigan na mga nandito na sa bansang Lithuania na baguhan pa lamang at di pa po alam ito. Yun po ang gawin po ninyo. So salamat po sa lahat, mga kaibigan. Na nawa ay marami po tayong ating mga kababayan ang natutulungan sa bawat video po natin na nagkaroon po sila ng mga ideas, mga impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. So salamat po sa lahat. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo ang notification bell all, mga kaibigan, dahil marami pa po tayong mga pag-uusapan at mga update patungkol po dito sa bansang Lithuania. At doon na share po natin ang ating mga video dahil sa pamamagitan po ng share po ninyo, mga kaibigan, tayo po ay nakakatulong sa ating mga kababayan na mga papunta po dito at sa mga nag-a-apply po. Dahil yun po ang ating purpose, yun po ang ating hangarin bilang isang Pilipino. Tayo po ay magtutulungan at magkaisa po tayo. Sa pamamagitan po ng ating video ito, mga kaibigan, ay makatulong po tayo. At ang ating pong gagawin ay i-share din po natin sa ating mga kababayan para sila din po ay matulungan po natin. So, salamat mga kaibigan at yun po ay base sa ating mga experience dito po sa bansang Lithuania at sa ating pananaliksik dito po sa bansang Lithuania. Salamat po at nawa ay nakatulong sa inyo ang video ito. Bye-bye po at ingatan po tayo lagi ng Panginoon. God bless po sa lahat.